Kinuyog ng mga nagpoprotestang driver ang radio reporter na nag-uulat hinggil sa sumisikip na daloy ng trapiko. Mariing itinanggi naman niya ng grupo si Joshua Garcia sa detalye.
Kuha ang video na ito sa live report ng radio reporter na si Val Gonzales sa kasagsagan ng protesta ng grupong Manibela sa harapan ng L T F R B sa East Avenue, Quezon City. Makikita na unti-unti lumalapit ang mga miyembro ng grupo habang inire-report ni Gonzales ang sitwasyon ng sumisikip na trapiko sa naturang lansangan dahil sa nangyayaring rally.
Sinuntok ako dito sa likod eh. Eh, nandiyan ang camera ko sa harapan eh. Nakakamera kami, nakalive kami via Zoom eh. Eh, sinuntok dito, dalawa. Pagkatapos yun na, may sumakal na sa akin, may humihila na sa akin.
Giit ni Gonzales, may go signal ang leader ng Manibela na si Mar Valbuena na kuyugin siya.
Dahil bago ako humarap sa camera, naka, naka ano ako sa kanya eh. Naka, nakatingin ako sa kanila eh. Nakatingin ako sa kanya. Yung mga sumugod sa akin, kausap niya. Sa tingin ko may go signal sa kanya na ako'y sugurin, na ako'y kuyugin. At utos mismo yun ni Mar Valbuena.
Pinalagan naman ito ng leader ng Manibela. Ang tanging hangad lang nila ay patas na maibalita ang kanilang kilos protesta.
Siguro wag ka na lang magbalita, mag-vlog ka na lang kung yun ang gusto mo. Kasi tingnan mo yung magkabilang side. Mariin namin itinatanggi na wala pong sinaktan, hindi siya sinaktan. Pangalawang beses, nag-provoke na naman siya rito sa harapan ng L T O. Siya po talaga ang gumagawa ng uh, issue sa kanyang sarili.
Kinundina naman ng P N P at sinabing hindi katanggap-tanggap ang ginawang pananakit kay Gonzales.
Sana po ay huwag saktan yung mga kaibigan po nating mga mamamahayag at kung mayroon pong uh, uh, intention po si Ginoong Val po na magsampa po ng kaso ay uh, tutulungan po natin at ibibigay po natin yung uh, uh, assistance na kailangan po niya. At sana na-identify po niya yung nanakit po sa kanya at uh, tutulungan po natin siya makapagsampa ng kaso kung gugustuhin po niya.
O, hindi ako papayag na ito'y hindi na maareglo ng gano'n na lang dahil paulit-ulit na lang eh. Noong nakaraan nga si Alan Gatos, gano'n din ang ginawa eh. Para mabigyan naman sila ng leksyon.
Ganito rin ang naging saloobin ng Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S. Ayon kay Undersecretary Paul Gutierrez, Executive Director ng P T F O M S, hindi makakatulong sa mga transport group katulad ng Manibela ang dahas at pananakit para maiparating ang kanilang mga hinaing. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.